Mga katrops, bagyo na naman. Tingnan natin ang tatago dito sa aming lugar. Silipin natin mga katrops. Ayan mga katrops. Tingnan natin, maraming tatago dito. Kasi bagyo na naman eh. Itong lugar namin ito mga katrops, ang taguan ng mga bangkang panlaot. Kapag ganitong may bagyong dumarating. Kasi safety dito sa amin eh mga katrops. Ano, dami ng bangka mga katrops oh. Super typhoon dito mga katrops ay. Sana hindi na matuloy. Ito ang panalangin namin mga katrops na huwag nang matuloy ang bagyo to. Kasi masyado itong malakas. Kasi lakas yata ito ng Rosing, bagyong Rosing. Ng mga panahon mga katrops, ayun oh, dami oh. Daming mga bangkang pangisda mga katrops. Kasi ito ang ligtas na lugar eh. Marami pa dyan mga katrops, marami pa nakatago dyan.
Pare, malakas sa bagyo no. Pwede ko nagdalog. Yan mga katrops, naghahanda yan oh. Bagyong darating. Malakas pala itong darating itong bagyo rin dyan, oh. Ah, pero abutin nung sana wag naman, number five ano. Nako, wag naman sana. Ano Brad, nagtago din kayo? Malakas daw bagyo, ano? Isang mangingisda yun mga katrops, tatago dito.
Dami. Mas marami ang tumatago ngayon mga KaTroops. Talagang malakas na malakas daw ito ay. Sana wag naman matuloy. Kawawa naman ang mga Bicolano. Sentro kasi ng bagyo mga KaTroops ang mga Bicolano. Kakainis nga eh. Walang magagawa. Ano pa di? Tago, gawa ng bagyo no? Oo, malakas daw ay. Delikado. Sa balita, abutin daw ng signal five. Inay. Delikado talaga, parang Rosing ano. Grabe. Sana talagang maraming bangka dito ah. Hanggang dyan oh. Dati wala dyan, meron, ngayon meron na oh. Diyan oh, sa kabila oh. Dati wala dyan sa kabila mga KaTroops, ngayon dami na oh. Itong lugar namin na to kasi mga KaTroops, ang ligtas na lugar eh. Kaya dito talagang dito sila tumatago. Itong lugar namin na ito. Isa ito sa ligtas na taguan mga KaTroops. Itong aming lugar. Ay nako, malalim na mga KaTroops. Di tayo tatawid oh. Oh. Delikado yung silpon natin na mabagbag oh. Hmm, malaki ang tubig oh. Kaya dito na lang mga KaTroops.
Delikado. Ay tatawid, malaki ang tubig. Baka malaglag cellphone natin, matumba tayo dyan. Marami pa sana dun mga katrops. Oh, kasi malalim oh. Oh. Lalim, baka mabagbag to cellphone natin, delikado. Ito nga, malalim na rin oh. Hmm, malalim na rin tawiran oh. Dami pa sana dun mga katrops oh. So gawa nga ng malalim na. Oh, ayun oh. Hmm. Yan, di na tayo pupunta dun mga katrops. Mga katrops, salamat sa inyong panonood. Sana yung di pa nag-subscribe, mag-subscribe naman para lagi kayo updated sa aming mga bagong video. Yan lamang mga katrops. Salamat sa inyong lahat. God bless.